Ang impeachment complaint po ay parang sinaing na niluto ng House of Representatives. Hilaw po eh. Hilaw na hilaw. Ano po yung hilaw sa Bicolano, Mr. President? Hilaw din po yata. Sa Bisaya, hilaw din po. Sa Kapampangan, magadto, Mr. President. Sa Waray po, matagudtod. Sa Ilonggo po, lagdos. Sa Ilocano, marakusol. Sana po tama ang aking pagkaka-pronounce. Ang dami pong nagsasalita, Mr. President. Doon lang po sa House of Representatives, isa pong bagong pasok doon, ngunit matagal na pong nagserbisyo sa ating bansa. Naging senadora, naging Secretary of Justice, naging chairman ng Human Rights Commission. Alam po ba kung ano sinabi niya sa isang panayam? Ito po, nakuha ko. Harap-harapan na tayong niloloko. Kakaibang korte ito. Sana sa palengke na lang final ang impeachment case. At least doon, may nagtitinda ng totoo. Eh sana po, magtinda po siya ng matagudtod na kanin dyan sa Samar. Baka may bibili kaya? Pwede kaya siyang pumunta dyan sa Pampanga po para magbenta ng magadto na kanin. Kung may bibili, baka sakali. Pumunta kaya sa Panay para magbenta ng lagdos na kanin. Wala po siguro, Mr. President. Baka ngayon dagang dingding, hindi pa patusin. Huwag pong ganun. Ang dami na pong nagsipagsalita. Samantalang hindi po nila nakita. Ang dami, kayo po nagsimula ng mali. Hindi naman po sinasabi ng Korte Suprema na kailanman ay huwag kayong mag-impeach, huwag na kayong mag-file. Ayusin nyo lang po eh. Yun lamang po ang gustong mangyari dito. Ayusin nyo. You want to impeach the Vice President, do it in the right way. Hindi naman po tiningnan ang merito eh. Ang sinasabi yung proseso, hindi po nyo sinunod eh. Sinasabi na nga, walang impeachment complaint bukod sa isa, laban sa isang opisyal sa loob ng isang akalain mo namang apat po kagad ang ipinay. Pagkatapos yung apat, i-consider mo na isa. Hindi naman po yata tama yun. Alam po ninyo sa mga litigation lawyers, practicing lawyers worth their salt. Wala ka lang certification of non-forum shopping, i-dismiss ka ng Supreme Court. Maliwanag po yun.
Hindi subscribe yung complaint mo, dismiss ka kagad. Mahigpit po ngayon eh. Ito po, this is an impeachment complaint. You are removing the second highest official of government. Yun lamang pong verification. Sablay na po eh. Ano pong nakalagay dito? Section 3, paragraph 3. An impeachment complaint required to be verified which contains a verification based on information and belief or upon knowledge or information and belief or lacks proper verification, katulad po nito ngayon, shall be treated as an unsigned impeachment complaint. So pwede pong tratuhin pala ngayon sapagkat wala pong verification eh. It may be treated as unsigned impeachment complaint. Paano ngayon? Bakit magsasalita po ng napakarami? Alam po ninyo kung, Sir President, kumbaga po sa nagluto ng sinaing, pasensya na po kayo kung kinakailangan ako po'y gagawa ng paghahalintulad, ano. Ang impeachment complaint po ay parang sinaing na niluto ng House of Representatives. Hilaw po eh. Hilaw na hilaw. Ano po yung hilaw sa Bicolano, Mr. President? Hilaw din po yata. Sa Bisaya, hilaw din po. Sa Kapampangan, magadto, Mr. President. Sa Waray po, matagudtod. Sa Ilonggo po, lagdos. Sa Ilocano, marakusol. Sana po tama ang aking pagkaka-pronounce.